Kumusta sa lahat, maligayang pagdating sa aming YouTube channel. Kaya mahal kong mga kaibigan, kumusta kayong lahat? Taos puso akong umaasa na lahat kayo ay gumagawa ng kahanga-hanga at mahusay. Guys, ang video na ito ay maaaring maging kaalaman para sa iyo, lalo na kung gusto mong pumasok sa kapanapanabik na larangan ng kalakalan. Gusto kong makipag-usap sa iyo dahil maraming tao nagkakamali sa pag-iisip na pangangalakal ay mabilis kumikita. Sa paniniwalang sa isang gabi ay makakahanap tayo ng trick o diskarte na gagawin tayong milyonaryo sa isang gabi. Kaya gusto kong linawin ang konseptong ito para sa iyo dito. Ang pinakamalaking bagay ay na sa tuwing gusto mong simulan ang pangangalakal, palagi kang nakakakita ng mga bagay sa pangangalakal na marangya na kumikinang. Sa tuwing titingnan mo ang isang negosyante, tinitingnan mo ang kanilang pamumuhay, tama ba? At makita ang kanilang pamumuhay, pakiramdam mo, wow, ang taong ito ay nabubuhay ng napakagandang buhay. Kaya dapat magpalit din ako, dapat mamuhay din ako ng maayos. Ngunit kapag tiningnan mong mabuti, hindi nila sinusubukang sabihin sa iyo ang ilang bagay ang talagang gusto mong malaman. Ipinapakita nila ang paraan ng pamumuhay, ngunit ang mga pamamaraan at trick na ginagamit nila ay hindi nila ipinapakita. Sa halip, nagpapakita sila ng mga tagapagpahiwatig, mga bagay na walang kapararakan, tulad ng paggamit ng tagapagpahiwatig na ito ay kumikita o ang isa ay kumikita. Ito ang mga uri ng bagay na ipinapakita nila. Ang pangunahin at pinakamahalagang bagay na tunay na mahalaga ay hindi nila talaga ipinapakita sa iyo. Kaya kung talagang sasabihin ko sa iyo, sa pangkalahatan ay iyan ang gusto mong sabihin sa iyo. Kung susundin mo ang isang mangangalakal, ipinapayo kong suriin ang kanilang detalyadong pagsusuri. Suriin kung paano sila nag-aaral ng mga bagay, nagpapakita ba siya ng walang silbi at hindi epektibong tagapagpahiwatig? Maraming iba't ibang bagay. Kung titingnan natin, ito ay mabuti at kapaki-pakinabang, ngunit marami pang iba na maaaring obserbahan, tulad ng komprehensibong tagapagpahiwatig. Ang accelerator oscillator ay naroon, maaari nating idagdag ito. At pagkatapos ay malalaman natin kung kailangan nating bumili, kaya bibili tayo kung ano ang mga ito ay mga walang katuturang bagay, ano ang ginagawa nila ang broker mismo, ang nagbibigay ng mga ito sa atin ng tama. Kapag ang broker mismo ang nagbibigay ng mga ito sa atin, kung ano ang tunay na ibig sabihin nito ay ang mga ito ay partikular na para sa mga individual na madalas na pumapasok at sumusubok sa kanilang kapalaran. Dito ang mga nakikipagkalakalan na batay lamang sa swerte at pagkatapos ng pangangalakal sa pangkalahatan ay hindi sinasadyang kumita at sa huli ay nalulugi ka sa huli, kaya sa pangkalahatan, ang kanilang mga pagkalugi sa huli ay dapat na sa pangkalahatan ay kumita ng kanilang mahalagang pondo at sa huli ay sa pangkalahatan ay nalulugi ka at sa wakas, sundin lamang ang isang tao na tunay mong nararamdaman na oo ang partikular na taong ito sa partikular na individual na ito, kung ano ang eksaktong ibinibigay nila o kung wala silang ibinibigay na anumang bagay, kung gayon, kung gaano katiyak ang kanilang ginagawang masusing pagsusuri, dapat mo lamang malaman ang mahalagang impormasyong ito at pagkatapos ay maaari kang may kumpiyansa na sundan ang isang tao sa larangan ng kalakalan kung may nagsasabi lamang sa iyo na idagdag lamang ang R L indicator na ito o kapag tumawid ito dito upang agad na maubos ang S A R at pagkatapos ay mag-trade sa loob ng dalawang minuto o marahil tatlong minuto o mag-downtrade. Alam mo ba talaga kung ano ang aktwal na nangyayari sa mga ganitong sitwasyon? Pagkatapos ay tingnan mo ito, ang iyong pinaghirapang pera na kinita mo ito ng napakahirap dahil ang kumita ng pera ay talagang mahirap makamit Kapag ang isang tao ay naglagay ng kanilang mahalagang pinaghirapan na pera sa mapaghamong larangan ng kalakalan at pagkatapos ay sa kasamaang palad ay nawawalan sila ng paraan na parang hindi lang nila nagagawang mag-trade, na parang hindi lang nila nagagawang mag-trade, pagsusugal dahil sinimulan nilang isipin ang pangangalakal bilang walang iba kundi ang pagsusugal. Kaya hayaan kong sabihin sa iyo sa pangkalahatan, kung talagang gusto mong sundan ang isang tao, kung talagang gusto mong sundin ang isang tagapayo, napakahalaga na pumili ng tamang tagapayo. Ang tamang tagapayo ay hindi ka malilinlang sa kanilang labis na pamumuhay na nagpapakita lamang ng kanilang pamumuhay ay hindi dapat talaga mahalaga sa iyo sa lahat ng karaniwang ugali ng mga tao at sila ay madaling magpakita ng pagiging masigla at maluho kapag sila ay nagiging masigla. Motivated na ilagay mo ang iyong mahalagang pinaghirapang pera sa pangangalakal at sa huli ay mawawala ito. Kaya sa pangkalahatan, kailangan mong piliin ng matalino at maingat ang iyong mentor, kung ano ang eksaktong ginagawa ng iyong mentor, kung ano ang mga partikular na teknikal na ginagamit nila o sinasabi lang nila sa iyo ang tungkol sa mga walang kwentang, hindi epektibong indicator o kung anong uri ng mga bagay ang ginagawa nila sa pagsasanay na dapat mong malaman sa pangkalahatan ang lahat ng mahalagang impormasyong ito. Hindi ito tungkol sa pagkopya ng isang tao sa pagtingin sa kanilang panlabas na pamumuhay. Ito ay tungkol sa kung anong uri ng insightful na pagsusuri ang ipinapakita nila sa iyo, kung anong uri ng komprehensibong kaalaman tungkol sa kasalukuyang mga presyo ang ibinabahagi nila, at kung sinasabi nila sa iyo ang nauugnay at naaangkop sa iyong partikular na sitwasyon. Ito ang mga mahahalagang bagay na kadalasang hindi maipakita sa iyo ng iba sa YouTube dahil hindi nila alam at kahit may kaalamang iyon, hindi nila ito maipapakita ng epektibo. Sa huli, hindi ito naipapakita ng maayos sa mga tao, lalo na ng mga gumagawa lang ng video na hindi ipinapakita ang totoong proseso ng kanilang plano sa pangangalakal. Kung gusto mong sundan ang isang tagapayo, mahalagang malaman mo kung sino siya at kung anong insight ang tunay niyang ibinibigay. Simple lang, ang pangangalakal ay hindi patas at hindi para sa lahat. Ito ay mapait ngunit totoong katotohanan. Ang pangangalakal ay para sa mga dedikadong individual na masipag, masinsinang gumawa ng pinag-isipang plano, patuloy na mananatiling disiplinado, epektibong makokontrol ang kanilang emosyon gamit ang malakas na pag-iisip na nasa mataas na antas upang masigasig na magtrabaho sa mapaghamong larangang ito. Ang pangangalakal ay para sa kanila. Ang pangangalakal ay tiyak na hindi para sa lahat. Ang pangangalakal ay hindi para sa karaniwang tao, okay? Dahil ang isang normal na tao ay hindi tunay na makayanan ang mga pagkalugi sa pangangalakal. Kakayanin talaga nila ang kita. Tuwang-tuwa sila sa mga kita. Ngunit sa pangkalahatan, maaari silang labis na magulo at maapektuhan ng mga pagkalugi, maging desperado, mapuspos at maadik sa aktibidad na ito. Ang pagiging gumon sa pangangalakal ay masama at nakapipinsala. Kung gumon ka sa pag-aaral at bagong kaalaman, magiging mabuti ito. Ngunit kung nalululong ka sa pangangalakal gamit ang totoong pera, ito ay magiging masama at lubos na nakakapinsala. Kaya gusto ko lang sabihin sa iyo ang mga partikular na uri ng M A C D na ito sa isang halimbawa at pangkalahatang tagapagpahiwatig. Ano nga ba sila sa realidad? Sila ay prangka, kumpleto at walang kapararakan, okay?
Sila ay walang iba kundi ang katarantaduhan. Dito, kung magiging berde, kunin ang berde. Kung ito ay patungo sa pula, pumunta sa pula para sa isang downtrend. Kung tumawid dito, gawin, huwag gawin, hindi maganda. Kung gusto mong mag-trade, matuto kang mag-trade. Para matuto ng trading, kailangan mo gabay mahusay na mentor, matuto trading sa mahusay na mentor, sundan ng magandang YouTube, hindi sinasabi sundan ako. Maaari mong sundin ang sinuman, ngunit kailangan mo may sarili kang isip. Kailangan mong magpasya kung sino ang gusto mong panoorin, magkano ang maaari mong kumita mula sa mga tagapagpahiwatig. Alam na alam mo, di ba? Kaya ikaw ang magpapasya kung sino ang tama at kung sino ang mali. Hindi ako nandito para sabihin lang na mag-subscribe ka sa channel ko. Nandito ako para sabihin sa iyo na dapat mong pag-isipang mabuti ang iyong sarili kung kanino mo gustong mag-subscribe. Kung gusto mo ng mga indicator, kung gusto mo ng madaling pera, o kung gusto mong magsumikap, masigasig na matuto sa dedikadong pagsisikap at may kumpiyansa na pumasok sa mundo ng pangangalakal at aktibong pangangalakal. Ito ay isang mapanganib at hindi tiyak na pagsisikap tulad ng pagiging inhinyero, doktor, aktor o mang-aawit, masigasig tayong natututo. Ginagawa natin ang malalim na pagsusuri para talaga maabot ang ninanais na antas. Kung ang isang doktor ay tumatagal ng anim na taon at ang isang inhinyero ay tatlo hanggang anim na taon, bakit hindi mo kayang bigyan ang iyong sarili ng kahit isang taon? Ang pangangalakal ay nangangailangan din ng mahabang panahon. Tingnan mo, sa mundong ito, hindi lubos na mahalaga na mag-trade ka lang. Makakahanap ka ng maraming iba pang negosyo tulad ng real estate at marami ring mahahalagang bagay. Napakaraming negosyo mundo, maaari mong gawin ang anumang bagay sa mundong ito. Hindi kailangan makisali sa pangangalakal. Hindi ko sinusubukang i-demotivate ka tungkol dito at hindi rin ako nagtatangkang mag-udyok sa iyo. Sinasabi ko ang mga katotohanang walang bahid. Pangkalahatan ang sinasabi ko dahil lahat kayo ay aking mga pinahahalagahang subscriber. Sa totoo lang, wala talaga akong gusto sa'yo ng personal. Nais ko lang na gumawa ka ng iyong sariling matalinong mga desisyon ayon sa iyong sarili. Dapat mong malaman kung anong mga partikular na desisyon ginagawa. Hanapin ang iyong pinagkakatiwalaang tagapagturo at matuto ng pangangalakal. Huwag kailanman mahuli sa tagapagpahiwatig. Huwag mag-trade lamang batay sa alinmang indicator at pakiusap, huwag mawala ang iyong mahalagang pinaghirapang pera dito. Pakiusap, nakikiusap ako sa inyo. Kaya iyon ang nais kong ipaliwanag sa video kung dapat mong seryosong isaalang-alang ang paggawa ng kalakalan. Taos puso umaasa na unawaan sino mang nakapanood video ito ang tunay sinusubukang ipahiwatig. Ngunit huwag mag-alala, tiyak gagawa ako mas maraming kapaki-pakinabang video tulad nito. Madali mong mauunawaan mahahalagang bagay.
Inaasahan ko na ang mahahalagang bagay na nais kong sabihin sa iyo ay malinaw. So yun lang para sa video na ito. Maraming salamat sa panonood ng buong video. At kung hindi ka pa nakakasali sa aming opisyal na Telegram channel, sige at sumali ka kaagad. At kung gusto mo ang aming kamanghamanghang channel sa YouTube, maaari kang mag-atubiling mag-subscribe din doon. Hinding-hindi kita pinipilit sa anumang paraan. Maraming salamat guys. I really appreciate your support everyone.